Usapang star muna tayo ngayon guys dahil ang daming nagtatanong tungkol sa hindi daw makabili ng star, hindi makapag-send ng star at walang star icon. Kaya pag-isahin ko nang ipaliwanag ito sa inyo guys, base lamang ito sa aking experience. Pwede nyo rin itong subukan at malay nyo gumana ito sa inyo. So meron akong tatlong posibleng dahilan guys kung bakit naranasan natin ang mga ganitong case. Ang una is baka napuno na yung data ng iyong Facebook account. Kaya kailangan mo nang mag-delete data. So kung paano nga ba mag-delete ng data, ituturo ko sa inyo sa next video. Ang pangalawang dahilan naman guys is baka iba yung lugar or iba yung country ng payment method nyo doon sa Google Pay. Uh, kaya ang dapat ninyong gawin is mag-create kayo ng bagong payment profile para doon sa Google Pay account nyo dahil ang profile natin doon guys ay hindi na ma-edit pa yung mga details natin doon. So sa mga hindi pa nakakaalam kung paano mag-add ng bagong payment account, uh, ituturo ko sa inyo sa next video. So eto naman yung pangatlong dahilan guys. Ito ay yung fake engagement. Marami ang hindi nakakaalam nito. Ito yung kapag may nag-send sa inyo ng star, agad ninyong pinupuntahan yung bahay ni sender para panoorin yung mga video niya at para makipag-engage. Nadedetect yan ng system guys as fake engagement. Kaya tinatanggal ni Meta ang star icon ng mga post nyo para wala nang makapag-send pa sa inyo dahil sa ginagawa nyong yan. At para naman doon sa mga Uh, hindi makabili at hindi makapag-send ng star, eto naman ang posibleng dahilan kung bakit. Eto yung pag, uh, may, kapag may nag-send sa inyo ng star, agad naman kayo nagsisend ng star sa kanya. Parang pinapalitan nyo agad, ganon. Or kapag may nag-share ng mga video nyo, bina, binibigyan nyo agad ng star. Fake engagement po yan guys. Kaya kung napapansin nyo, bago tayo mag-send ng star, may paalala doon si Meta na nag, ang pagbibigay ng star is for appreciation. Hindi po ito para sa engagement. Kaya binablock ni Meta yung mga gumagawa ng mga ganito para hindi na makabili pa at para hindi na rin makapag-send ng star na, uh, na ang kapalit is yung pag-share ng mga video or fake engagement.